Marami tayong naririnig ng mga kwento tungkol sa mga haunted house. Ang mga ospital din ay maraming nakakakilabot at nakakatakot na kwento. Dahil yan sa mga kalunos-lunos na pangyayaring naganap doon. Walang duda na ang mga empleyado ang pinakamaraming maibabahaging nakakakilabot na mga kwento. Pagkatapos mamatay ng isang pasyente, hindi dyan natatapos ang trabaho ng mga doktor at nurses. Sila ay patuloy na magsusupervise ng kung saang ward sila naka-assign. At minsan, gumugugol ng mas maraming oras sa mga nakakatakot na corridors at operating rooms. Ngayong araw ay pag-uusapan natin ang mga nakakatakot at nakakakilabot na mga karanasan sa ospital na hanggang ngayon ay hindi pa rin maipapaliwanag ang mga dahilan. Sa Western Canada, may isang security guard na si Ron Ware. Si Ron ay nagtatrabaho ng isang regular na araw sa isang malaking ospital. Ayon sa kanya, wala siyang alam sa nakaraan ng ospital, ngunit ito ay matatagpuan sa isang malayong lugar at mukhang nakakatakot sa gabi. Isang gabi siya ay naka-duty bilang night shift. Sinabi niya na nasaksihan niya lahat ng pangyayari sa departamentong iyon, kasama na ang mga nagpapakamatay, mga biktima ng pagpatay, iba't ibang klase ng aksidente at marami pang iba. Lahat ng ito ay kalunos-lunos na pangyayari. Ngunit ano nga ba ang trabaho ni Ron? Dahil si Ron ay isang security guard, ang kanyang trabaho ay siguruhin ang kaligtasan ng pasyente at dapat lahat ay kontrolado. Tinutulungan din niya ang mga doktor at mga nurses sa paglipat ng mga bangkay sa morgue. Ang morgue ay nasa pinakalumang underground at nakakatakot. Si Ron ang in charge sa paglipat ng katawan sa araw na iyon. Biglang may nangyari na hindi niya inaasahan. Nagsimula nang itulak ni Ron ang katawan papuntang morgue at siya ay dumaan sa koridor. Ang koridor ay tahimik at walang katao-tao. Habang tulak-tulak ang bangkay ay napansin niya na ito ay gumalaw sa loob ng body bag. Huminto siya at itinuon ang atensyon sa body bag. Inisip niya kung ito ba ay kanyang guni-guni lamang o gumagalaw talaga ang katawan. Ngunit naisip niya na patay na ang nasa harap niya kaya imposibleng ito ay gagalaw. At nakita niya mismo dahil nandun siya kasama ang mga doktor at nurse nung namatay ang sinasabing pasyente. Napaisip siya kung imposible kayang nabuhay ito. At naisip niya na nakakarinig siya ng salitang postmortem spasm. Ngunit naisip niya na hindi siya doktor kaya hindi siya sigurado kung yun talaga ang dahilan ng paggalaw ng bangkay.
Gayunpaman, walang siyentipikong paliwanag para sa sumunod na nangyari. Nang mapansin ni Ron na gumagalaw pa rin ang katawan, siya ay nagdesisyon ng buksan ang body bag para masigurado kung ang pasyente ay buhay pa o patay na. Maingat niyang binuksan ang bag at itinuon ang atensyon sa katawan nang biglang gumalaw ulit ito. Sa pagkakataong ito, ang bangkay ay nagbukas ng kanyang mata at nagsalita ng "Tulungan mo ako" sa mababang boses. Si Ron ay napasigaw at tinawag ang doktor. Sinabi niya sa kanila na ang pasyente ay buhay at hindi patay, at sa katunayan, siya ay kinausap pa nito at humihingi ng tulong. Pinuntahan ng doktor ang nasabing pasyente. Ineksamin ang pulso sa pamamagitan ng paggamit ng stethoscope. Ayon sa doktor, ang pasyente ay talagang wala ng pulso at hindi na humihinga. Ito ay talagang patay na at walang kahit anong senyales na ito ay buhay pa. Sinabihan ng doktor si Ron na baka ito ay kanyang guni-guni lamang at baka pagod siya at kailangan niyang magpahinga. Ngunit ayon kay Ron, siya ay sigurado na gumalaw at nagsalita ang nasabing bangkay. Kaya kinuha na ng doktor ang katawan at pinauwi na si Ron. Umalis si Ron at di na tinapos ang kanyang shift dahil ang sinabi ng mga doktor at nurse na baka pagod siya at kailangan niyang magpahinga. Habang nasa sasakyan, si Ron ay napaisip sa mga nangyayari at naisip niya bakit ang bangkay ay humihingi ng tulong. Habang nasa malalim na pag-iisip, biglang may tumawag sa kanya sa kanyang radyo. Ang tawag ay galing sa emergency department. Ipinaalam sa kanya na may emergency sa ospital at siya ay pinapabalik. At napansin ni Ron na ang alarm ng ospital ay tumutunog. Pagdating ay agad niyang ininspeksyon ang buong paligid ng ospital. Ang ilaw sa reception ay nakapatay. Nagsimulang makarinig si Ron ng mga kakaibang tunog galing sa labas ng building. Naramdaman niya na parang may nakatingin sa kanya sa mga oras na iyon. Ngunit walang tao sa lugar na iyon maliban sa kanya. Hinanap niya kung saan nanggagaling ang tunog at nagulat siya nang makita ang pintuan na nagbubukas-sara nang walang gumagalaw nito. Nagmamadali siyang pumasok sa pinakaloob ng ospital para suriin kung may tao doon dahil ang lakas ng pakiramdam niya na may nakatingin talaga sa kanya. Ngunit nang mapadaan siya ulit sa reception, ang ilaw ay bukas na. Bigla siyang nakaramdam ng kilabot. Ang pintuan ay nagbubukas-sara ulit at ang ilaw ay patay sindi. Biglang naisip ni Ron na ang bangkay na dinala niya sa morgue ay may kinalaman sa mga nangyayari ngayon. Malakas ang kutob niya na hindi siya welcome sa lugar na yon kaya kailangan niyang umalis sa lalong madaling panahon. Tumakbo siya palabas sa sobrang takot at hindi niya namalayan na siya ay nakarating na sa kanyang bahay.
Ngunit ang mga pangyayaring iyon ay hindi nawala sa kanyang isip. Buong gabi niyang iniisip kung ano ba talaga ang nangyayari. Kinalaunan, napag-alaman niya na hindi lang siya ang nakaranas ng ganitong nakakakilabot na karanasan. Marami din pala sa mga iba pa niyang kasama na nagtatrabaho sa nasabing ospital ang nakaranas ng katulad sa kanya. At lahat ng ito ay walang makapagpaliwanag ng dahilan. Gayunpaman, walang nakakaalam ng misteryong nakapalibot sa lokasyong naging sanhi ng lahat ng kakaibang pangyayaring iyon. Mula sa West Canada, punta tayo sa South Florida. Isang araw, pinatawag ng mga pulis ang investigador na si Marlene Pellissier para mag-imbestiga ng pagkamatay ng isang bata na nalunod sa swimming pool. Nangyari ito 2:00 ng madaling araw. Pagkatapos na sigurado na ang bata ay hindi na humihinga, idineklara na itong patay. Ang misyon ni Marlene ay alamin ang dahilan ng pagkamatay ng bata. Kailangan niyang alamin kung ito ay isang aksidente o may foul play sa pagkamatay. Kaya siya ay agad pumunta sa ospital para kunin ang files ng bata. Ayon sa kanya, ang paghawak ng ganitong kaso, lalo involved ang bata, ay medyo mahirap. Kaya mas lalo siyang nagpursige na madiskubre ang katotohanan. Pagdating ni Marlene sa nurse station, binigay niya agad ang pangalan ng bata at sinabi niya na kailangan niya lahat ng medical information tungkol sa dahilan ng pagkamatay nito. Habang nag-aantay, biglang nakaramdam si Marlene na may dumaan sa kanyang tabi. Bigla siyang lumingon at wala siyang nakita. Ilang beses na nangyari iyon, ngunit sa huli ito ay kanyang binaliwala at nagsimula ng tumutok sa kanyang misyon. Pagkaraan ng ilang minuto, bumalik na ang nurse at sinabi na ang report ay hindi pa nakompleto. Sinabi na siya ay bumalik pagkatapos ng isang oras. Siya ay nagdesisyon na bumalik na lang at tinawagan na ang pamilya ng bata. Sinabi niya sa pamilya na buksan ang bahay para siya ay makapasok at makapagsimula ng mag-imbestiga. Ang pamilya ay wala sa bahay ng mga oras na yon. Hindi sila pwedeng mamalagi doon dahil iyon ay isang crime scene at investigation site. Gayunpaman, si Marlene ay nagmaneho na papunta sa nasabing bahay. Habang nagmamaneho, nakaramdam siya na parang may kasama siya sa loob ng sasakyan. Ngunit alam niya na nakalock ang pintuan ng kanyang sasakyan. Patingin-tingin siya sa backseat. Ayon sa kanya, hindi niya maipaliwanag bakit may ganun siyang naramdaman. Parang nakakaramdam siya ng takot. Hindi iyon ang unang kasong nahawakan niya at hindi din iyon ang unang kaso ng bata na nahawakan niya.
Pagdating ni Marlene ng bahay, dumiretso siya agad sa pool kung saan namatay ang bata. Nagsimula siyang mag-isip tungkol sa tinatawag na pool safety, kung mayroon bang rason para maaksidente ang bata. Siya ay nagsimulang kumuha ng mga litrato sa paligid ng pool. Ito ay importante para magamit niya sa kanyang pag-iimbestiga. Kinonsidera niya lahat ng posibilidad na maaaring maging rason ng insidente. Napakasakit at kakaibang pakiramdam ang kanyang napagtanto. Ilang oras lang ang nakalipas, isang bata ang namatay sa lugar na iyon. Kinikilabutan siya ngunit ito ay hindi niya pinansin at tumutok na sa kanyang trabaho. Siya ay umikot pa sa ibang parte ng bahay at kumuha pa ng mga litrato na maaring magamit niya sa kanyang pag-iimbestiga. Habang ito ay ginagawa, bigla siyang nakarinig na parang may nahulog na bagay sa pool. Tumakbo siya pabalik ng pool at ininspeksyon ang paligid ng lugar, ngunit wala siyang nakita. Walang puno sa paligid ng pool o kahit anong bagay na maging dahilan ng sinasabing tunog. At mas lalong wala siyang nakita na hayop sa paligid. May mga pulis sa paligid ng pool kaya naisip niya kung paano may isang bagay ang nahulog sa pool nang di man lang ito napansin ng mga pulis. At ang nakapagbigay pa ng takot sa kanya, ang isipin na baka may makita siyang tao sa loob ng bahay. Ang bahay ay napakadilim at parang naramdaman niya na may kakaibang nangyayari sa loob nito. Ipinagpatuloy niya pa rin ang pag-imbestiga. Pumunta siya sa kabilang parte ng bakuran. At sa pagkakataong iyon, narinig niya ulit na may nahulog na bagay sa pool. Ngunit sa pagkakataong ito, mas malakas kaysa sa nauna. Para bang isang tao ang nahulog sa pool. Tumakbo na naman siya pabalik sa pool. Tumingin sa paligid nito ngunit wala pa rin siyang nakikitang posibleng dahilan ng tunog na kanyang narinig. Bigla siyang umatras. Naisip niya na may kakaibang nangyayari sa mga oras na iyon. Ngunit hindi siya pwedeng umalis nang di natatapos ang pag-iimbestiga. Nagdesisyon siyang pumasok na ng bahay para matapos na agad ang pag-iimbestiga. Ang bahay ay may dalawang palapag. Ito ay walang tao dahil sa ito ay isang crime scene. Nagsimula na siyang magkuha ulit ng mga litrato nang biglang may narinig siyang tunog malapit sa kanya. Ito ay parang tunog ng isang yapak ng bata na tumatakbo paakyat ng hagdan. Nakaramdam siya na may ibang tao sa bahay, kaya siya ay umakyat ng hagdan. Parang nasigurado niya na isa sa mga miyembro ng pamilya ay nasa bahay sa mga oras na yon at hindi umalis kahit sinabihan na sila na iligal ang pumasok sa bahay sa panahong iyon.
Tiningnan niya lahat ng mga kwarto, pati mga aparador ay binuksan niya. Tiningnan niya rin pati ang ilalim ng mga kama, ngunit wala siyang nakita. Siya lang ang tao sa bahay. Pakiramdam ni Marlene ay pagod na siya kaya siya ay naguguluhan. Kaya ayaw niya nang ipagpatuloy ang pag-imbestiga ng mga oras na yon. Niligpit niya na lahat ng mga gamit niya at naisip niya na bumalik na lang sa ospital para kunin ang inaantay na report. Dumating siya sa ospital ng alas 4 ng umaga. Pagpasok niya ay may nakita siyang isang maliit na bata na nakatayo sa hallway. Napaisip siya kung bakit nandun ang bata sa ganoong oras. Tinanong niya ito kung saan ang kanyang mga magulang, ngunit nang siya ay papalapit na dito, bigla itong tumakbo. Hinabol niya ang bata para pigilan ito. Sinabi niya na huwag ito matakot sa kanya at siya ay tutulungan niya. Habang tumatakbo, ang bata ay dumaan sa isang koridor. Sinundan niya ito, ngunit pagdating doon, nakita niya na ito ay isang dead end na at ang bata ay wala doon. Napaisip siya kung saan napunta ang bata, ngunit wala itong imposibleng madaanan kasi walang exit sa lugar na iyon. Bumalik siya sa nurse station at tinanong kung nakita nito ang batang sinusundan niya. Ang nurse ay biglang nalito at sinabi na imposibleng magkaroon ng bata doon. Ngunit nakita ni Marlene na habang sinusundan niya ang bata ay nakatingin sa kanila ang nurse, kaya paano niya nasabi na wala siyang batang nakita. Si Marlene ay may kakaibang gabi. Gayunpaman, hindi pa rin pinansin ni Marlene ang takot na nararamdaman. Sinabi niya sa nurse na ibigay na sa kanya ang report ng nalunod na bata. Ang una niyang nakita pagbukas niya ng report ay yung litrato ng bata. Ngunit siya ay nabigla na ang bata na nasa larawan ay kamukha ng bata na hinahabol niya kanina. Naniwala si Marlene na ang batang ito ay pinagmulan ng lahat ng kakaibang pangyayari na naganap ng gabing iyon. At siya din yung batang sumusunod sa kanya sa loob ng bahay habang siya ay nag-iimbestiga. Pinagpatuloy ni Marlene ang kanyang investigasyon sa kaso ng pagkamatay ng bata. Ngunit hindi niya na isiniwalat sa kanyang report ang lahat na nangyari at karanasan niya habang nag-iimbestiga dahil natatakot siya na baka wala lang maniwala sa kanya at masira lang ang kanyang kredibilidad. Ngunit alam niya na yon ang isang katotohanan. Nakita niya ang multo ng batang kanyang iniimbestigahan ang pagkamatay. At alam niya ang mga ganitong bagay ay hindi dapat sinasama sa report dahil ito ay isang supernatural na pangyayari. Ilang taon ang nakalipas pagkatapos ng insidenteng iyon, siya ay nagretiro. Ngunit hindi niya makalimutan ang ganong karanasan at ang mukha ng batang namatay. Ngunit hanggang sa mga oras na yon, hindi niya pa rin alam ang sagot sa kanyang maraming tanong.
Pagkatapos sa Florida ay balik tayo sa Canada. Si Annie Davis, isang 14 years old na babae, pumunta ng ospital upang dalawin ang kanyang lolo. Lagi niyang ginagawa ito araw-araw pagkatapos ng kanyang klase at gumugugol siya ng maraming oras para makasama ito. Siya at ang kanyang nanay ay sobrang malapit sa kanyang lolo. Araw-araw dinadala ni Annie ang kanyang mga gamit sa eskwelahan at doon na gumagawa ng homework sa ospital. Ginagawa niya ito para magkaroon ng maraming oras na makasama ang kanyang nanay at lolo. Si Annie ay umuwi ng bahay sa gabi para makapagpahinga at papasok ng school kinaumagahan. Ngunit ng ilang kadahilanan, nagdesisyon siyang magpalipas ng gabi sa ospital kasama ang kanyang lolo at nagdesisyon na hindi papasok sa eskwela kinabukasan. Gising siya buong gabi at nakaramdam ng gutom. Naghanap ng makain ngunit walang nakita. Nagtanong siya sa kanyang ina kung ito ay may dalang pagkain, ngunit sinabi ng ina na wala. Kaya sinabihan siya ng ina na pumunta sa cafeteria ng ospital at bumili ng pagkain. Pagdating ni Annie sa cafeteria, ito ay sarado. Kaya pagbalik niya ay binigyan siya ng ina ng coins at sinabi na bumili ng makain sa vending machine. At ang nag-iisang vending machine ay nasa first floor, kaya siya ay pumunta na doon. At dahil yon ay hating gabi na, walang tao sa reception area. Ang first floor ay napakatahimik. Ngunit narinig ni Annie na may kumakausap sa kanya nang siya ay malapit na sa vending machine. Ang boses ay mahina at parang bumubulong. Nang siya ay lumingon, wala siyang nakita na kahit isang tao sa paligid. Ipinagpatuloy niya ang pagkuha ng pagkain sa vending machine dahil siya ay talagang gutom na. Ngunit narinig niya ulit ang boses na nagsalita at siya ay kinilabutan na. At narinig niya ang mga salita ng, "Umalis ka na." Kaya siya ay tumakbo paalis ng lugar paakyat sa kasunod na palapag. Parang nararamdaman niya na may humihila sa kanya papunta sa pinanggalingan ng boses. Sa wakas ay nakarating siya sa kwarto ng kanyang lolo. Habang siya ay nakatayo, may nakita siyang isang anino na dahan-dahang lumabas ng kwarto. Pagpasok niya sa kwarto ay nalaman niya na ang kanyang lolo ay namatay na. Naisip niya na ang anino na nakita niya, iyon ay sa kanyang lolo. Nakwento din ng kanyang ina na may nakita din siyang anino na lumabas ng kwarto. Ang mga nag-iimbestiga ng mga supernatural phenomenon ay pinaliwanag na ang lahat ng mga pangyayaring iyon ay sanhi ng mga kaluluwa ng mga namatay, at ang mga kaluluwa na iyon ay gumagala sa ospital sa ilang mga kadahilanan. Totoo man o guni-guni ang mga ito, ngunit ito ay base sa totoong kwento at karanasan ng mga nabanggit na tao sa ating kwento. Naniniwala ako na sa ating mundo ay marami talagang kakaibang bagay na nangyayari ang hindi natin kayang ipaliwanag.
At dito nagtatapos ang episode natin sa araw na ito. Kung mayroon kayong alam na mga totoong horror story na gusto nyong ibahagi sa ating mga manonood, mag-comment lang or mag-send ng inyong kwento sa aking email. Thank you for watching at umasa kayo na marami pang nakakakilabot na kwento sa ating susunod na mga episode.